Magandang hapon, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Nagpaalala ang Department of Interior and Local Government sa mga botante na iwasan ang vote buying ngayong nagsimula na ang panahon ng kampanya para sa barangay at sangguniang kabataan elections. Ayon kay Interior Secretary Benhur Abalos, may kakayahan ng bawat botante na simulan ang pagbabago sa mga komunidad sa pamamagitan ng pagpili sa tamang kandidato. Tinawag niyang mga kanser ng lipunan ang pagbili at pagbebenta ng boto at oras na umano para wakasan ang ganitong gawain. Aniya, sagrado pagboto dahil dito na ipapamalas ang demokrasya at karapatan ng mga tao. Binigyan din niya ang kahalagahan ng bawat boto lalo't malaki ang papel na ginagampanan ng mga barangay sa pagpapatupad ng mga programa at polisiya ng pamahalaan. Nakahandaan niya ang Philippine National Police na mag-deploy ng mga karagdagang tauhan lalo na sa mga tinakdang areas of concern upang tiyaking ligtas at mapayapa ang gaganaping eleksyon. Ayon sa PNP, magpapakalat ito ng 187,000 pulis sa buong bansa simula ngayong araw hanggang matapos ang eleksyon. Iniutos ni Philippine National Police Chief General Benjamin Acorda Jr. sa Anti-Cybercrime Group nito na palakasin ang cybersecurity ng kapulisan sa gitna ng sunod-sunod na hacking sa mga website ng pamahalaan. Ayon kay PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo, inatasan ni Acorda ang ACG na magsagawa ng investigasyon kaugnay ng naganap umanong hacking sa data system ng PNP Forensic Group. Gayunman, tiniyak ni Fajardo na intact at ang database ng PNP Forensic Group kabilang na ang DNA Combined DNA Index System, Integrated Ballistics Identification System at Automated Fingerprint Identification System. Hindi rin aniya naapektuhan ang online portal ng PNP Recruitment and Selection Service na naunang iniulat na nagkaroon ng data breach. Ani Fajardo, naglilibot na sa mga opisina ng PNP ang ACG, katuwang Information Technology Management Service, para magsagawa ng vulnerability test. Handa rin aniya ang ACG na magbigay ng technical assistance sa ibang ahensya ng pamahalaan para maimbestigahan ang mga insidente ng hacking at data system breach. Dalawa pang suspect na dawit sa pagkamatay ng umano'y hazing victim na si Aldrin Leary Bravante ang sumuko sa kapulisan.
Ayon sa Quezon City Police District, sumuko ngayong araw sa Police Station 1 ang panglimang suspect na kinilalang si John Xavier Arcosa, 18 taong gulang. Kasalukuyang nasa kustodiya ng mga pulis si Arcosa na sumuko kasama ang kanyang mga magulang. Samantala, kinilala naman ang pang-anim na suspect na sumuko rin na si John Arvin Cayley Diocena. Una nang sumuko ang apat pa nilang mga kasamahan na sina Justin Cantillo, Mark Leo Andales, Kyle Michael De Castro at Lexer Angelo Manarpies. Sa kabuuan, 16 ang mga suspect na dawit sa kaso base na rin sa pag-amin ni Cantillo at De Castro. Sinampahan na sila ng kasong violation of the Anti-Hazing Act of 2018 at robbery sa Quezon City Prosecutor's Office. Nanawagan si QCPD Chief Police Brigadier General Redrico Maranan sa mga natitira pang suspect na sumuko na para matulungan ang pamilya ng Bravante na makamit ang hustisya. Base sa death certificate ni Bravante, nagtamo ito ng matinding tama sa ibabang bahagi ng katawan. Sa investigasyon ng QCPD, lumalabas na tumanggap ng 60 palo ng paddles si Bravante mula sa 20 miyembro ng Tau Gamma Phi sa isang initiation rites. Nangako naman ang Philippine College of Criminology kung saan nag-aaral ang biktima at mga suspect na makikipagtulungan sa PNP sa pagsisiyasat sa insidente. Masayang ipinagdiwang ng mga taga-Tubod, Lanao del Norte ang kanilang ika-77 founding anniversary, kasabay pa ang ika-37 Sagingan Festival kung saan nagpasiklaban ang iba't ibang barangay doon. Ang detalye niyan, ihahatid sa atin ni Lou Antonio ng PIA Iligan City, Lanao del Norte.
Masaya at makulay na ipinagdiriwang ng mga residente ng Tubod, Lanao del Norte ang ika-77 founding anniversary nito kasabay ang 37th Sagingan Festival. Dito ay nagpasiklaban at nagpakitang gilas ang anim na clustered barangays para sa Sagingan Festival Dance Showdown at Street Dancing Competition.
This is an 8-day celebration in which we would look back in our past on what had been in Tubod. This is the 77th Araw, and then this is the 37th for the Sagingan Festival, in which our town was called as the banana capital of this province.
Itinanghal na Grand Champion sa Dance Showdown ang Cluster 1 na binubuo ng Barangay Poblasyon, Patudan, Pinpin at Baris. First runner-up ang Cluster 2 mula sa mga barangay ng Malingaw, Bulod, Likapaw at Santo Niño. Habang second runner-up ang Cluster 5 o ang mga barangay ng Delama, San Antonio, Taguranao at Taden. Champion naman sa Street Dancing Competition at Best in Ferry Award ang Cluster 3 o ang Barangay Pigkarangan, Caniogan, Campo 5 at Baracanas. Best in Sultan Award naman ang Cluster 2 at Best in Costume ang Cluster 1.
Salamat sa Ginoo nga Na-complete ang among performance. Pasalamat mi sa among trainer nga gitudloan mi niya tarong para magakuan sa performance.
Pasalamat ko sa among coach. Pasalamat po ko nila kay nice sila, try hard nila ang ilang kuan, ang pagsayaw. Gihatagan gyud nila energy.
Samantala, isang agri-fair ang ginawa kaugnay ng Sagingan Festival kung saan itinampok ang mga iba't ibang uri ng saging na makikita sa lungsod tulad ng Cardava, Lakatan, Tundan at Thousand Fingers. Ako si Lou Antonio ng PIA Iligan City, Lanao del Norte para sa PNA Headlines.
At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage na pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. 67 days na lang, Pasko na! Ako si Stephanie Sevillano. Ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.